Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, isang N P A patay sa engkwentro sa Sultan Kudarat. Mga sundalo ng A F P pinayagan ng COMELEC na maging last resort poll workers sa May twelve. Labinlimang lugar sa bansa nasa dangerous heat level index ngayong araw, May five.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Isang miyembro ng New People's Army o N P A ang nasawi sa engkwentro sa Palimbang, Sultan Kudarat kamakailan. Ayon sa six oh third Infantry Brigade, ang napatay na rebelde ay miyembro ng Dismantled Guerrilla Front A L I P na nag-ooperate sa South Cotabato ngunit kalauna ay lumipat sa S R C Daguma F S M R. Na-recover naman sa encounter site ang isang M sixteen rifle, medical supplies at iba pang kagamitan ng mga rebelde. Naihatid na rin sa kanyang pamilya ang labi ng nasawing rebelde para sa maayos na paglilibing. Inihayag ng Commission on Elections o COMELEC na maaaring magsilbing Special Election Board o S E B members ang mga sundalo ng Armed Forces of the Philippines o A F P para sa May twelve elections. Sa Resolution Number one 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 three five, inotorisa ng COMELEC en banc ang A F P members na tumayong S E B members bilang last resort o panghuling opsyon at may una ng pagsang-ayon mula sa A F P Chief of Staff. Gayunpaman, prioridad pa rin sa S E B deployment ay ang trained officers mula sa Philippine National Police o P N P. Sa ilalim ng guidelines ng COMELEC, maaaring ipadala ang P N P o A F P personnel sa isang lugar sa araw ng eleksyon base sa pagkakatukoy ng komisyon o sitwasyong pangkapayapaan at kaayusan sa lugar. Kabilang dito ang red areas na nasa ilalim ng COMELEC control. Inaasahan ng dangerous heat index levels sa hindi bababa sa labinlimang lugar sa bansa ngayong araw, May five. Ayon sa forecast ng PAGASA, sa Infanta, Quezon, posibleng maitala ang pinakamataas na heat index na forty-five degrees Celsius. Sa nasabing bayan din na i-record ang pinakamataas na heat index kahapon, May four. Limang lugar naman ang maaaring makaranas ng forty-four degrees Celsius na heat index na karamihan ay sa Hilagang Luzon. forty-three degrees Celsius ang posibleng heat index sa Pasay City, gayon din sa Laoag at Tayabas City. Makararanas naman ng forty-two degrees Celsius na heat index sa anim na lugar kabilang ang dalawang bayan sa Zambales. Babala ng PAGASA ang heat indices na forty-two degrees Celsius to fifty-one degrees Celsius ay maituturing na mapanganib at maaaring magpataas sa tsansa na magkaroon ng heat-related illnesses. Samantala, magdadala ng pag-ulan sa ilang bahagi ng Luzon ang extension ng low pressure area o L P A na nasa kanluran ng Palawan. Ayon sa PAGASA, bagamat maliit ang tsansang mag-develop ito bilang tropical depression sa loob ng twenty-four oras, asahan ang panakanakang pag-ulan at thunderstorm sa Mimaropa, Bicol Region, Batangas at Quezon. Para sa Kidlat News Channel, ako si Renza Lenon, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.